Magandang araw sa inyo mga kachibog. Sana maganda araw nyo. Ako kasi hindi eh. Ayan oh, kitang kita. Nahuli ako niyan. Tatakas sana ako kaso meron akong hawak na cellphone. De, biro lang po. At pagka-uwi ko pala ay dumiretso muna ako dito sa aking paboritong barbero. Yan mga kachibog, before and after. Bagay ba? Pauwi na ako niyan at tignan natin kung ano magiging reaksyon nito ni Mrs. sa bagong gupit ko. Malamang sa malamang pag nanasaan na naman ako nito. <laughs> Biro lang po. Kala mo talaga napakasipag magtupi pero ako naman talaga taga-tupi. Tignan mo, maya-maya ipapasa na niya sa akin yan. Siyempre, pufood trip na tayo mga kachibog at ako'y gutom na gutom na. Ang pufood tripin natin ngayon ay sinigang na baboy with matching patis na may sili. Siyempre, pray po muna tayo. Tara mga kachibog, food trip tayo. Ang sinigang po pala na yan ni Mrs. ay all natural. Kumbaga yung pampaasim niya yung sampalok, yung pinitpit, yung parang nilagyan ng tubig para kumatas. Hindi ko alam yung proseso nun eh, pero alam ko pinipiga nila yan eh para lumabas yung katas. Automatic na naman to mga kachibog, dalawang set ng kanin na naman ang mangyayari. Alam nyo ba mga kachibog kung ano sikreto ko kung bakit ako palaging binubusog nitong misis ko? Ibibigay mo lang sa kanya yung langit para ganahan magluto. Bahala na kayo mga kachibog kung ano yung nasa isip nyo ha. <laughs> Biro lang mga kachibog pero totoo yun. Siyempre para ganahan magluto mga misis nyo, gawin nyo lang palagi is tulungan nyo sila sa mga gawain bahay o kaya suportahan nyo sila sa mga kung ano gusto nilang gawin. Tingin ko sapat na yan para ganahan sila magluto. Di ba sabi ko sa inyo malas araw ko ngayon eh. Ang sakit doon sa ilong saka sa dibdib. Meron pang natira sa ilong ko, hindi ko lang mailabas. Ako lang ba mga kachibog pag nabubulunan o nasasamid, nag-iisip ako ng number tapos bibilangin ko yon kada letter. For example, napili kong number is number 3. Sa letter A to Z, letter C yon. Tapos mag-iisip ako ng pangalan, kunwari si Cathy. Siya yung sisisihin ko kung bakit ako nasamid. <laughs> Pero ang totoo talaga niyan, sa sobrang gana at bilis kong kumain kaya talaga ako nasamid. Kasalanan ko rin talaga. Sa mga kachibog ko dyan, comment naman po kayo kung saan kayo nakatira para malaman ko po kung saan umabot tong video na to. O kaya mga kachibog, puso na lang para ganahan tayo gumawa ng mga ganitong klaseng vlog. Pagkatapos ko palang kumain yan mga kachibog ay binuksan ko na yung in-order ko, yung pinagawa kong logo para sa maliit kong negosyo na vape shop. Sa mga naghahanap po ng disposable, meron po tayo niyan, PM lang po. Sa halagang 1,500 to 2,000 pesos, ayan po. Sobrang ganda at quality ng Pinagawa ko na logo na to. Hindi ko in-expect na ganito siya kalaki. Siyempre, so-support din natin yan. Mag-iiwan tayo ng magandang review dun sa page niya para marami rin makakita. Saka syempre, magpapasalamat din po ako sa palaging nakasupport sa akin. Salamat po sa panonood palagi. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!